Tuklasin natin ang kasaysayan at kahalagahan ng mahahalagang pangyayari sa Biblia. Salamat sa pagsunod sa buod na ito hanggang sa wakas. Pagpalain nawa ng Diyos ang ating paglalakbay ng sama-sama.
Na relasyon sa Biblia, ang relasyon nina Haring David at Bathsheba. Isang salaysay na minarkahan ng ipinagbabawal na pag-ibig, pagtataksil, pagdanak ng dugo at, sa wakas, pagtubos. Ang pag-akyat ni David. Upang maunawaan ang trahedya na mangyayari, kailangan nating bumalik sa nakaraan at alamin ang tungkol sa trajectory ni David. Mula sa abang pastol hanggang sa pinahirang hari ng Diyos, si David ay isang lalaking may di natitinag na pananampalataya at walang katulad na katapangan. Ang kanyang tagumpay laban kay Goliat ay ginawa siyang isang pambansang bayani, at ang kanyang matuwid at mahabagin na katangian ay nagpamahal sa kanyang sarili sa mga Israelita. Ang pagkikita kay Bathsheba. Sa isang sandali ng kahinaan ng tao, natagpuan ni David ang kanyang sarili na naakit sa kagandahan ni Bathsheba, asawa ni Uriah, isa sa kanyang pinakamatapat na sundalo. Ang labis na pagnanasa ay nagbulag sa kanya sa mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon na humantong sa kanya upang gumawa ng pangangalunya kay Bathsheba. Pagkakanulo at kamatayan. Upang itago ang kanyang kasalanan, gumawa si David ng isang malupit na plano. Ipinadala niya si Uriah sa mga harapang linya ng labanan, na may lihim na utos na ilagay siya sa isang posisyon ng mortal na panganib. Si Uriah, na tapat sa kanyang hari, ay ginampanan ang kanyang tungkulin ng walang pag-aalinlangan na sinalubong ang kanyang kamatayan sa larangan ng digmaan. Ang mga bunga ng kasalanan. Ang pakana ni David ay hindi nagpalaya sa kanya mula sa mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Hinarap siya ng propetang si Nathan sa kabigatan ng kanyang kasalanan, gamit ang isang nakaaantig na talinghaga na naglantad sa pagpapaimbabaw at kawalang katarungan ng mga aksyon ng hari. Si David, na napagtagumpayan ng pagsisisi, ay nakilala ang kanyang pagkakamali at humingi ng banal na kapatawaran. Pagtubos at pagsisisi. Sa kabila ng sakit at pagdurusa na idinulot, hindi nawalan ng pag-asa si David.
Siya ay lubos na nagsisi sa kanyang mga kasalanan at taos-pusong humingi ng kapatawaran ng Diyos. Ang kanyang paglalakbay sa pagtubos ay mahirap at masakit, ngunit ang kanyang hindi natitinag na pananampalataya ay gumabay sa kanya pabalik sa landas ng katuwiran. Mga aral para sa makabagong buhay. Ang kwento nina David at Bathsheba ay nagsisilbing isang makapangyarihang paalala ng mga kahihinatnan ng kasalanan at ang kahalagahan ng tunay na pagsisisi. Itinuturo din nito sa atin ang tungkol sa lakas ng pananampalataya at kakayahan ng Diyos na magpatawad at ibalik ang mga nagsisi sa kanilang mga pagkakamali. Konklusyon. Habang tinatapos natin ang ating pagsusuri sa kalunos-lunos na relasyong ito, maaari tayong kumuha ng mahalagang aral para sa ating sariling buhay. Naway ang kwento nina David at Bathsheba ay magbigay inspirasyon sa atin na hanapin ang katarungan, kumilos ng may integridad, at laging humingi ng kapatawaran sa Diyos kapag tayo ay nabigo.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.